Energy check muna tayo, Tiktropa sa Pink Team! Mag-ingay!
Eh! Iba ang energy nila dyan!
At Tiktropa dito naman sa Green Team, mag-ingay!
Oo!
Alam nyo, itong green at pink team, excited na sila makatanggap ng blessings. Kaya, let's play! Hale, hale, hoy!
Hale, hale, hoy!
Sa pink team, magkakampi sina Ashley, Steph, at Sofia. At sa green team naman, lalaban sina Anjo, Carly, at Carla.
At maglalaban sila sa larong Salulod Race.
Salulod Race!
Ito na, pumwesto na kayo.
Okay, papiyestahin muna natin ating mga players.
Girls, mag-iingat kayo. Naka-heels kayo, ha?
Ano, ang, ang
Ay, ingat kayo ha, ingat.
Oo.
tanong, ano kayang diskarte ng mga beauty queen pagdating sa ganitong laro?
Ingat. Ay, ayan, may nagpa-practice na. Players, you have one minute. TikToclock! Happy
Happy time
Happy time
time na!
na!
na! Let's go!
Come on!
Yes!
Oh, ang bilis ni Anjo, ah.
Come on, Pink! Ay, oh.
Oy,
Ay, ang bibilis ang galaw.
Ay, oh.
naka-stiletto heels, naka-stiletto.
Malal- malalaki kasi. Okay, one point.
Ay, oh. May isa na sa green!
Okay.
Pink habol! <laughs>
Humahabol ang pink. Iba talaga pag mahaba ang bias.
Oo, puro matatangkad.
Ang laki ng mga hakbang ni Anjo, eh, oh.
Nakakatatlo na po ang green team. Ay, nahulog. From the top, from the top.
So far, meron po tayong three two, three po para sa pink team at two po para sa green team. Pero makakahabol pa dahil napakarami pa nating oras. We still have twenty-two seconds to go bago matapos ang laro.
Dito ko sa pink.
Sino kaya? Sino kaya ang mananalo?
Dali! Dali!
Dinaan sa bilis?
Ayan!
Kasama po natin ngayon ang mga hiyas ng Pilipinas.
Nahulog!
Beauty contestants, Hiyas ng Pilipinas twenty
Habol, habol, habol!
Ten,
twenty-four.
Nine,
nine,
eight,
eight,
eight, seven,
seven, six,
seven, six, five,
five,
five, four, three, two,
four, three, two, one.
one. Aba,
one.
Hey!
Check natin, Kuya Kim.
aba, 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 aba.
Okay. Ang green team po ay merong five balls.
Ang pink team naman ay merong four points.
Okay. Ang blessings ay matatanggap ng green team.
Green team!
Yay!
Aba, aba. Teka lang, Anjo.
Hingal na hingal, hingal na hingal.
Oo. Anjo, ikwento mo naman, ang galing ng mga hakbang mo. Nakita ko eh.
Kaya, nakakahingal kasi galing pa ako kanina sa unang hirit.
Oh.
Kaya mga kapuso, medyo exhausted ako ngayon. Pero ang saya ng laro natin
Ay.
Pero nilaban mo, ha?
dito. Oo naman.
Tama. Pero si
Ah, eto din.
Oo naman.
Si Ashley humahabol.
Ashley, ayan, oh, hingal na hingal ang batla.
Grabe, hindi ko na... <laughs>
Para ka ba nag-gym?
Pero,
Para ka nag-gym?
Oo nga, pagod na pagod ako. Oo.
parang, parang sa pulang araw kagabi, di ba? Grabe ang eksena mo doon.
Oo nga.
Ay, totoo, yes.
Diba?
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga taong sumusuporta ng Sa Pulang Araw.
Naku.
Medyo intense na talaga yung mga eksenang lumalabas. Pero sana po patuloy niyo pong suportahan.
Grabe din si Ate Rochelle doon.
Yes.
Kamusta naman ang pag, ano, yung pag-shoot nyo doon?
Ay, yes.
Hindi ba nadadala mo yung mga emosyon na gano'n?
Mm.
Um, mabigat talaga yung mga eksena, pero si Direk naman at saka yung mga co-workers namin.
Magaang, nagpapagaang sila.
After, e- yes, after the
Kahit ganun kabigat ang eksena, basta magaling ang artista, bongga yan.
Galing. Oo.
Yes.
Of course, teka, Jason, ano, ano ginagawa mo dyan?
Yes.
Ano meron dyan?
Ay, siyempre, Kuya Kim, siyempre, ipopromote po yung ano. Ha?
Wow!
Hiyas ng Pilipinas.
Iba naririnig namin. Parang hingi number.
Talaga ba?
<laughs> Ate din, no?
Kailan nga ba yung Hiyas ng Pilipinas?
Ate din.
Sa lahat po ng mga kapuso po namin, dyan, iniimbitahan po namin kayo. Our coronation night will be on October thirteenth at S M North EDSA Skydome. Please uh, buy your tickets at S M Ticketnets. And tomorrow, by the way, will be our preliminaries at Acacia Alabang. So, kita-kits po tayo dyan.
Yes, kaabang-abang yan. Pero mga tiktropa, tumutok lang kayo dahil tuloy-tuloy ang Kulitan with Anjo and Ashley sa pagbabalik ng
TikTok!